Yan guys, magandang hapon. At bumalik kami sa dagat para makuha ulit nung uh, tawagin dito ay tikad. Ibang spot na lang yung pinuntahan namin. Bali, ito na yung bayan. Ayan. Tapos, ayun o, aga-aga lang kami ngayon. Medyo mataas pa yung araw. At may nakuha na rin nga pala kami. Ayan. Pakita ko sa inyo, nakuha na namin. Ayan o. Kaya medyo marami-rami na din. So, sakto lang yung punta namin dahil pahibas pa lang yung dagat o pa low tide. At ito pa rin yung aking kasama. O, nakuha ka. So, ganda naman ng sunset ngayon guys. Ayan.
To, ano to?
Guys, ito nga pala yung tawagin dito ay bangkalan. Ayan. Ito. Marami dito nito. Kaso hindi ito yung target namin. Kung mangunguha ka nito dito talagang marami. Diyan sa tabi-tabi lang. Talaga yung target namin. Ah. Tikad. Sarap niyan. Ayan. Tikad.
Ay, tumulog. Sorry.
Tikad. Yan ang tinatawag na tikad-tikad.
Ito pa.
Malabas yan pag ganitong hapon. So kahapon inabot na din kami ng halos madilim-dilim na sa may tapat namin. Medyo malayo nga sa amin to at nilakad pa namin yung baybay ng Bakawan. Dahil mas malabas dito pag ganitong hapon. Ayan. So yan yung bayan. Ayun yung pier, pantalan. Ayan. At kami mangunguha pa. Guys, ganyan lang sila oh. Nakadapo lang sa damo. Hmm. Tikad. Or sikad-sikad.
Tayo sa buwan, wala tayo sa araw. Gusto mo bang magkata?
Yun guys, at sisibig na rin kami dahil lubog na yung araw. Lalakad pa kami dun sa tabi. So marami na rin naman kaming nakuha. Ayun na. Halos kulang kalahati. Goods na goods na yan. Lalakad pa kami dun. Pa sa likod nitong mga bakawan. Guys, ganda ng ganda guys ng sunset. Grabe naman. Pauwi na sana kami oh. Pulang-pula. Sheesh. Grabe sunset guys. Ganda oh.
Picturean mo ko kaya Mabel.
Ey, uwi na kami guys. Pananagat, galing kami pananagat. Ganda ng sunset oh. Yes. Hey. Ganda, grabe. Yun lang guys, uwi na kami. Wish, ang planggana guys. Hmm. Gabi na rin kami nakarating ng bahay. Nilakad pa kasi kami. Ayun lang guys. Sheesh.